Hey, what's up guys? So ngayon ay uuwi ako ng Mindanao. Nandito tayo ngayon sa airport. Ito ay biglaang uwi lang dahil pumanaw ang aking ama sa edad na seventy-four. Kaya kailangan ko talagang umuwi. Masilayan ko man lang ang aking ama sa huling pagkakataon. Nakakalungkot man pero wala tayong magagawa. Matagal na rin nawala ang aking ina nung nag-edad pa lang ako ng seventeen. Maaga siyang nawala dahil sa breast cancer. Yun ang sobrang lungkot. Dahil malayo nga ako, nilibing na lang siya na hindi ko naabutan. Kaya ngayon, hindi pwedeng hindi ko masilayan man lang ang aking ama. Kaya kahit nasa Manila ako, dali-dali akong umuwi ng Mindanao. So ngayon, nandito na ako sa Pagadian. Nagchat na yung sundo ko, nandiyan na daw sila sa labas ng airport. Bali bayaw ko pala ang susundo sa akin, pero kasama na rin yung mga kapatid ko. Pero yung kapatid ko, nagpaiwan sa isang grocery store dahil namili sila. At si Bayaw lang ang dumiretso dito sa airport.
No, ato nami sa saan pita?
Diplahan. Ay, kuan pa ta?
Di, ato pa ta sa
Sa Balintawak.
Ah, Balintawak.
Okay, tuwa sila ito ng umpra.
Ah, Balintawak, Quezon City.
<laughs>
<laughs> Balintawak.
So ayan, papunta na kami sa sinasabi niyang Balintawak. Nandun daw yung grocery store. Siyempre, nagbibisaya na ako dahil Mindanao na to. Nakakahiya na magtagalog dito. Nandito na nga kami sa grocery store ngayon. Hindi lang pala ang mga kapatid ko ang kasama, kundi mayroon akong mga pinsan at saka mayroon akong kapatid na lalaki na. Ayan, sinusurprise ko sila. Hindi nila alam nandito na ako sa likod nila. Ayan, papunta na kami sa aming lugar kung saan na kami nakatira, sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Bali, dalawang oras pa yung biyahe namin bago kami makarating sa Diplahan. Gabi na kami dumating dahil marami pa kaming dinaanan at ito yung pangalawang gabi ng Borol. Nagsidatingan na rin yung mga kamag-anak ko sa malayong lugar. Bali, seven days lang namin iboborol ang aming tatay. Sa seven days na yun, maraming ganap sa buhay bago namin siya ihahatid sa huling hantungan. Yung iba naming kamag-anak ay galing pa ng Cebu. Ganon talaga ang buhay. Lahat ng kamag-anak mo, magkita-kita lang kayo sa panahon na uh, may mamamatay sa isang pamilya nyo. Ayan, kasama ko pala yung pinsan ko. Naghahanap kami ng pangkatay na baboy. Buti naman nakakita kami agad. Dahil marami siyang kakilala, kaya doon kami nakabili sa, ano, sa tabing dagat.
Mao ni pure na tuba. Kaya mabubukal. Na, di ba? Tuba sa Malanggas. Tapos pulutan na mo ay barilis. Grabe lamia ay. Walay bida oh. Tirador ng barilis. Inom dag tuba. Haha.
Dahil na-miss ko yung tuba guys, kaya halos araw-araw ako bumibili ng tuba. Kasama ko dito yung pinsan ko na galing Jinsan. Tirador din ito ng tuba. May dala kasi siya na barilis, ah, tuna kung tawagin. Kaya tinula at kinilaw ang pares namin sa tuba.
Yummy.
Ito yung tuba namin dito sa Mindanao guys. Napakasarap nito. Pure na pure. Kaya hindi ka dapat mag-alala kapag itong tuba na to ang matitikman mo. Hanggang dito na lang muna guys. Abangan na lang ninyo ang karugtong pa ng aking mga video. Sa mga nanonood, paki-follow naman ang ating feeds. Paki-like and share na rin. Salamat sa inyo. Babo!